Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire.
Magandang araw sa inyo mga boss. Ang nasa harapan ninyo ay isang bundok o dalawang bundok. Ang isa dyan ay Mount Banahaw at ang isa dyan ay ang Mount Cristobal. Ang Mount Cristobal ay ito. Tinatawag ito na Devil's Mountain. Gawa ng maraming kwento o kababalaghan na nagaganap diyan. Meron diyang naaksidente, nahuhulog yung mga naakyat dati. Kaya kung tawagin siya ay Devil's Mountain. At ito naman ang Mount Banahaw, katabi niya. Nasa bandang kanan nyo. At nasa kaliwa naman ang Mount Cristobal. At pumunta tayo dito sa may bangkong kahoy. Pinuntahan natin itong lugar na to. Yan. Yan ang pinaka view deck niya. O kumbaga pwede kayong mag-camping. Patag yung lugar na yan. Makikita niyo sa ating video. Ah, itong video ito ay isa lamang sa parte ng video na kuha ko dito, pero ito ay mahaba. Ito lang muna ipapakita ko sa inyo. Kasama ko dito ang aking kaibigan na si Ismael Amat. So umpisa na natin ang video ito at sadyang napakaganda itong lugar na ito. Pwede nyo din itong puntahan.
Inikot ng ating kasama ni, na si Esmael Ahmad itong pinaka-camping site nitong Bangkong Kahoy dito sa may Mount Banahaw. At uh, sadya namang napakaganda dito. Nung kami mapunta dito ay halos ayaw na naming umalis o kumbaga sa ano, dumadaan ng oras ay halos hindi na namin nararamdaman gawa ng itong lugar na ito ay tahimik na tahimik. Uh, wala kang maririnig na andar ng mga sasakyan. Ang tanging maririnig mo lang dito ay huni ng mga ibon at saka yung mga kabayo sa palibot na yan. Pwede diyang mag uh, horseback riding pagka kayo ay napunta dyan. Uh, nung nga lang kami pumunta dito ay December, uh, December thirty-one, kaya uh, walang bisita dito sa lugar na ito. Kami lang talaga ang pumunta.
Yang natatanaw yung bundok na yan ay yan ang Mount Cristobal. Kung titingnan nyo sa malayo ay napakaliit niyan, pero pag nalapitan nyo ay napakataas din pala. At uh, ikot tayo dito sa may pakaliwa at yung mga gift niya ng camera, ayan na yung San Pablo, uh, Dolores, Tiaong, Candelaria, yan yung lugar na, yung mga bayan. At ito na yung ano, uh, Mount Banahaw. Medyo natatakloban siya ng ulap, kaya hindi natin siya masyado makunan. At ito yung pinaka ano dito, kumbaga sa yung pinaka village dito sa lugar na to, yung mabahay na yan. Yan yung pinakadulo nitong uh, bangkong kahoy. At ang kanilang camping site ay yung nagigreen niya na malawak. Okay mga boss, ito ay pasilip pa lamang dito sa ating vlog dito sa may Mount Banahaw. At uh, meron pa tayo mga vlog nito. Uh, ayusin ko lang ang pag-i-edit at para maipakita sa inyo ng maayos, o pwede ko din namang isama to. Kaya maraming salamat sa panonood ng video ito mga boss. At kung bago ka pa lang sa channel to, huwag mong kalimutan mag-subscribe. Subscribe lagi para lagi kang updated pag may bago tayong video. Maraming salamat po. Happy New Year!